Ang gitara sa akin, makinig ka sana, dumuwa ka sa bintana na parang isang harana sa awit na isinulat ko paggabi. Huwag ka sana magmadali at huwag magtubili dahil kahit na wala akong pera, oh yeah, kahit na butas sa aking bulsa, oh yeah,
Kwarta. Wala, memorize sila niya.
Oh yeah.
kahit na maong ko'y kupas na,
Iba naman naman tayo.
Oh yeah.
oh yeah, ganito lang ako, isang simpleng tao, ang pagyayabang ko lang sa'yo.
Ano ka caretaker mo, guys? Rapper mo na, kapag sige, saan ko na apply?
Makinig ka sana, ikaw ang lagi kong dinadalangin. Hindi ko naman kailangan yung sagutin ang aking mga hinihiling.
Rapper ito ah.
Nais lang iparating na di na muling dadaloy ang luha.
Yeah. Yeah.
Pupunasan ng kusa, di na kailangang ihula.
Yeah.
At kahit paano ang iyong mga binubulong, malalim pa sa balon.
Hmm.
Dahil ito ang tangi kong pag-ibig ko sa iyo. <laughs> Hindi magbabago. Kahit anong bagyo, ika'y pasusundin ko.
Wait, wala, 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 ano mo rapper mo?
Ganito lang ako, isang simpleng tao, humingi ng saklolo.
Ano rin mo? Rapper mo?
<laughs>
<laughs> Kay Spider-Man o Batman. Ayoko na.
Ano lagi mo sulti?
Basta.
Ma napa.
Sige, <laughs> sige, masulti ba?
Buksan mo ang iyong puso at aking papasukin. Promise sa'yo, di kita paluluhain. Bibigay ang lahat, abutin ko man ang tala. Bibigay ang puso ko para di ka maginala sa aking puso.
Ikaw di backswing sa likod, partner.
Litrato mo'y nakalarawan, nakaukit pati na ang iyong pangalan.
Backswing ba? Tigmigil, para ba sa ito ba? Back down ba?
Sa bawat saglit na hindi kita nakikita, pagmamahal mo ang tangi kong pinapangarap sa gabi.
Yo. Yeah, man. Ay, ko may Itong ba?
Kasabay ng dilim pag nakikita ka, problema ko'y napapawi.
Tapos ba?
Sana bigyan ng pagkakataon ang pag-ibig kong ito para di na maglaon. Ikaw lang ang babae dito sa aking puso. Ikaw lang ang nag-iisa at wala nang iba.
Sige, ano sa kanya ganyan ito?
Mahal kita at sana mahalin mo rin ako. Hindi ako nahihibang, hindi ako nagbibiro, ako'y seryoso.
Ako hindi ko ko
Gagawin ko lahat sa iyo. Maski bata pa lang ako'y tapat na sa iyo. Paliligayahin kita para ako ay sagutin.
Sa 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 niya mo tabi ka rin ko.
At kahit na matagal ako'y maghihintay pa rin.
Makaminan mo to.
Pag tayo na, mag-iipon ako ng pera. Baon sa eskwela, tatabi ko muna. Every Sunday, tayong dalawa, sisimba't mananalangin upang makasama ka.
Kumbayan sa compound.
Tumutunog na ang kampana, alas siyete na pala.
Apil ba? Apil.
Misa ni Father, tapos na pala. Say what don't love me for a fun girl. Let me be the one, girl. Love me for a reason.
For a reason, let the reason be love.
Let the reason be love. Ikaw lang ang babae dito sa aking puso. Ikaw lang ang nag-iisa at wala nang iba. Ito ang rapper ko.
Ba.
Ididikit ko para sa iyo, tibok ng puso ko, binibigkas buong pangalan mo, alipin ng buong mundo. Ako'y tapat para lang sa iyo. Si John Paul, Juje, Albert, Yubi, bigay todo lahat.
Oh, sal- salamat sa imong pagkanta, dong. Hello, dong.
I love you.
Dong, dong, una na, dong.
Oh yeah.
Yeah.
Dawata kining uh, gi, gi, produkto ng Fighter White gikan sa Oy Masoy Product.
Oh, ah, anong masasabi mo mga kapuso?
O salamat sa imong pag-entertain sa mga tao dong, ha.
Ah, salamat po sa ah, ito pong album na ito pong album ko.
Eat Bulaga.
Ah, ma <laughs> ito pong album album ko. Ah, pwede ito ah, mabibili ito sa ano sa S M ah, S M Mega Mall. That's all. Thank you.
<laughs>
Cheers!